Hello, good day. Si Doc Patrick po ulit ito at ang pag-uusapan po natin ay ang temporary filling or ang temporary pasta. So may mga patients na pumunta sa clinic at gustong magpa-pasta dahil may butas ang ngipin nila. So upon checking ng dentist, nakikita ng dentist na sobrang lalim yung butas at kuminsan may isang procedure na kailangan gawin. Iyon po ang paglagay po ng temporary filling. Ang temporary filling ay kaiba po yan sa permanent filling. Dahil may mga base po ito na pag nilagay po yan ay kailangan walang maramdaman anything like pananakit ng ngipin or pangingilo. So binibigyan po ng 50-50 chances na makasurvive po ang ngipin. Usually, nag-average po ng 1 month po ang waiting period dahil ino-observe pa po ng dentist kung kakayanin pang masave ang ngipin. So pag ganyan po, makikita po na napakalaki po yung butas at halos umabot na po sa nerve. Tinatanggalan po muna ng mga soft dentin o yung mga malalambot po na part sa paligid po ng cavity. Indication po yun na meron carious lesions pa po at kailangan pong tanggalin bago po lagyan ng temporary na filling. Then ito na po, nalinisan na po, natanggal na po yung mga soft dentin, natanggal na po yung mga carious lesions or mga bulok. Ready na po na lagyan po ng filling. So ito po, nalagyan na po ng temporary filling ang patient, under observation na po ito. So usually, ganun rin po, nag-average po at least mga 1 month at kailangan wag po muna siyang kumain ng mga 1 to 2 hours dahil may initial setting po yan, medyo malambot pa po yung pasta. Then after mga 1 to 2 hours, pwede po siyang kumain pero soft diet po muna. Pwedeng kumain ng lugaw or noodles or anything na malambot, pero wag po muna siyang kumain ng mga matitigas like chicharon, mga chips at mga nuts. Then after 24 hours, unti-unti pwede na niyang gamitin yung side na yan para sa pagchuchu. Malalaman po natin kung okay pa yung ngipin at may save pa po. Pero sa kabila po niyan at sumakit at wala pa pong 1 month, pumunta po siya dito sa clinic at titignan pa rin po natin kung kakayanin pa po may save. May mga times rin po na dahil temporary lang po yan, malambot po, may mga times na natatanggal po siya. Kailangan bumalik po yung patient para ayusin po ng dentist, lagyan ulit ng temporary na filling. Dahil pag pinabayaan po yan, maiiwan open po yung cavity at instead na masave po yan, ay baka tuluyan na pong mauwi po sa bunot or sa root canal.
Then after like a month po at wala po siyang naramdaman, yung patient ay kailangan bumalik para lagyan po ng permanent na filling. May mga instances kasi hindi na sumakit po yung ngipin ng patient, hindi na siya bumalik. Ang tingin po niya is okay na pala yung ginawa na filling ng dentist. Yung pala after like 6 months po or more than 6 months, bumalik po siya at nagreklamo masakit ang ngipin. Pero pag tignan ng dentist, halos wala na po yung filling, yung temporary filling. At lumaki pa po yung cavity to the point na umabot na po sa pulp at hindi na kayang isave ng dentist through filling. So ayan yung process po ng paglagay po ng permanent na filling. Ang material naman po ng paglalagay po ng permanent na filling ay composite. Yun po yung permanent na material na ilalagay sa ngipin ng patient at kakulay po yung shade po ng ngipin. Hindi po halata na may pasta po siya at maganda rin po tignan. So ayan na po yung prepared na tooth na ready na po lagyan ng composite material. At dito naman nilalagay na ang composite filling material. So ito na po yung permanent na pasta. Then i-cure na para talagang tumigas. At ito na po ang permanent restoration. Yan po yung kagandahan na mayroon munang isa pang procedure, dental procedure, para makasigurado po yung dentist ang paglagay po ng temporary filling. So ganun po, ang temporary filling ay hindi po siya pang matagalan, bibigyan lang po ng dentist na quite some time just to observe po kung masisave po through restoration. Thank you sa mga nanood sa video. Until the next vlog. Bye-bye!